Kaya binabalik ngayon natin, huwag kayong magpalampas ng project na hindi ninyo ina-accept. Puntahan ninyo yung city engineer ninyo, papuntahin ninyo. Yung municipal engineer ninyo, papuntahin ninyo. Kayo mismo, mag-inspeksyon kayo bago nyo pipirmahan yung acceptance. Dahil ang bagong gawain ngayon, sinabi ko sa Public Works, hindi, sa DBM, hindi pwedeng bayaran ang project hanggang inaccept ng local government. At every level. Eh, sabi nila, may ano rin ang corruption yan. Eh, kasi kung loko yung local executive, sasabihin, hindi ko pipirmahan yan hanggat meron ako. Di ba? O pwede, totoo nga naman. May possibility na ganun. Pero again, I go back to the fact na you have to deal, in local government, you have to deal with the people every single day. At hindi mo kayang bolahin ang tao kapag nandyan yung flood control project na giba-giba, na sira-sira, na hindi tapos. Hindi mo naman masasabi sa report, tapos. Eh hindi, sir, hindi tapos eh.